Yun, Laurel, Tagaytay. Ito na. Paliko na ako ng sungay. Ang haba nito. Talisay, mga bro. Para maiba naman yung entry ko ng Tagaytay. Hahaha. Magsusungay naman. Ayan o. Walang daya. Talisay. Iyon na. Umpisa na ang maragulyo. Kulibagtong ang abutin ni Bigotegreen. Good morning mga Pilipino. <laughs> Isa rin to sa pinakamahirap akyatin ng mga backdoor ng Tagaytay. Ganda ng entrance ng subdivision na to. Bahay mo eh. Kitang-kita yung buong Taal Volcano. Mapag-picture na. Ay, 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 bisyo ng Pilipinas. Yun, lalim. Galing ng Talisay, ito yung inaahon. Hanggang doon sa taas. Ito yung tinatawag na sungay with my bike. Para maiba lang. Pero doon pa rin ako babagsak sa my core. King of Red Ball. On ang mga tirada.
Saan tayo galing tayo?
Canlubang lang. Yung mga nakasabay ko rito. Padjak pogi lang din. Shout out, my friend. Yan eh. Mga tirada. Mukhang Bisaya ah. Kung hindi Bisaya, taga Ilocano. <laughs> Saan yun?
Sa may Kalaka.
Anong lugar? Calaca, Batangas.
Oo.
Ah, may project kayo dyan?
Doon kami sa planta nagtrabaho. Yung dating Napocor.
Matagal na kayo dyan?
Oo, 2012 pa.
Ah, matagal na. Tapos ang pamilya nyo, nandito lang? Oh, Mindanao.
Doon, Mindanao yung akin.
Kayo, brother?
Pangasinan ako.
Ah, Pangasinan ka. Okay, ayan, mga mimit ni Bigotegreen. Subscribe, like, and share. Ano lang to akin ba? Vlog-vlogan.
Anong page mo kuya? Eh, baka subscribe.
Page number 10.
Page number 10.
Ito, mga landmark ng Sungay. Malapit ako sa tuktok. Ano na lang to? Nasa 85%. Grabo. 10 beses ako tumigil para makakuha lang ng picture. Bye-bye. Yun. I'm done with Sungay this Friday, mga Pilipino. Ha? Walang daya. Bye-bye. This is the end of my vlog. Okay. Ay, kalapit din. See ya.